Nga sa papal visit. At tulad nga kahapon, muling nagbukas ang bintana ng sasakyan ni Pope Francis para kawayan ng mga debotong nag-abang na masilayan siya habang bumibiyahe papuntang Villamor Air Base. Ang may balita ni Von Aquino.
Mag-alas dos pa lang ng madaling araw pero nagtipon-tipon na ang mga pulis sa kanto ng Quirino Avenue at Taft Avenue malapit sa Apostolic Nunciature. Maagang pumwesto ang may walong daang pulis para tiyakin ang kaayusan sa paglabas ng Santo Papa patungong Villamor Air Base para sa kanyang flight patungong Tacloban.
Sir, ito ba eh dahil napaaga yung ah, expected na pag-alis?
Yun yung order na order sa amin ng mga nakakataas na dito dito kami sa ganitong oras.
At gaya ng mga pulis, madaling araw pa lang, nag-abang na ang mga nais makasulyap kay Pope Francis. Isa sa kanila si Nanay Juanita na naluluha pa sa pagkasabik na makita ang Santo Papa. Panalangin daw niya sa Panginoon, gumaling na ang kanyang asawang dinadialysis.
Gusto ko na siyang makita. Nung makita ko lang siya sa, sa T V, meron akong pakiramdam na hindi ko maintindihan. Talagang sabik na sabik na ako makita siya talaga.
Ang anim na taong gulang namang si Janelle, maagang gumising para lang daw makita si Pope Francis na kanyang kinagigiliwan.
Janelle, bakit gusto mo makita si Pope Francis?
Kasi galing, kasi love niya si Lord.
Hmm, tsaka?
Mabait.
Mabait siya. So, ano bang prayer mo kay Papa Jesus kapag nakita mo si Pope Francis?
Safe lang si God.
Ilang minuto bago mag alas siyete, lumabas na ang convoy lula ng Santo Papa. Sakay ng closed vehicle ang Santo Papa, pero nakabukas ang magkabilang bintana ng kanyang sasakyan, kaya naman hindi nabigo ang mga taong siya'y masilayan. Masaya naman niyang kinawayan ng mga tao na naghiyawan at nagtaas ng kanilang mga cellphones para makuhanan ng Santo Papa. Von Aquino, G M A News.